Kung focus mo talaga yung goal mo, focus mo kung ano yung gusto mo, ma-achieve mo yon. Huwag mong iisipin yung mga negative feedbacks, negative na sinasabi ng mga ibang tao. Ako po si Michelle Quintero de la Cruz, forty-seven years old. Sa Singapore, nagtrabaho ko bilang private physical therapist for three years. Tapos sa Saudi Arabia, fifteen years as a staff physical therapist sa government hospital. Kasi maaga akong nag-abroad at the age of twenty-three. Uh, after ng graduation, take board exam. Then after that, nag-volunteer ako dito for one year. Then nag-start na akong magtrabaho sa Singapore. Ang goal ko noon is, syempre magandang kinabukasan kasi bunso ako. Ngayon, gusto ko silang maging masaya. Isang taon, umiyak ako. <laughs> First is discrimination. Kung minsan kasi mababa yung tingin nila, lalo na pag nalaman na Pilipino. Huwag mong, huwag mong ida-down yung sarili mo kasi kung once na ibibigay mo yung gusto nila, hindi pwede yung ganun na mangyari. Maging fighter ka sa iba. Una is nagdarasal ako sa Diyos na kayanin ko ito. Tapos, communication sa family. Yun yung nagbigay sa akin ng determination to stay abroad.
Masaya naman ako kasi ginawa para sa pamilya, para makatulong din sa mga magulang niya. Kaya masaya ako para sa kanya na pumunta ng abroad.
Bago sila pumanaw na dalawa, naibigay muna naming tatlo kung ano yung kasiyahan na ano sa kanila. Kasi alam mo naman, pag old age, uh, labas-pasok sa ospital, mahal ang magkasakit dito sa Pilipinas. Yun yung una. Tapos, um, I give them the comfort of life na sobrang saya. Hanggang ngayon, kahit wala na sila, wala akong pagsisisi sa ginawa ko sa kanila. Kasi mula panaginip, nakangiti sila na nakikita ko. Uh, I have a good life dahil nakamit ko na kung ano yung gusto ko. Naibigay ko na kung ano yung gusto ko para sa magulang ko. Nakapag-asawa ko ng mabait. Yun lang, ano, wala kaming anak. Which is, sabi naman niya, wag mo nang isipin yun dahil yung pagmamahal ko naman sa'yo is nandun lang, hindi yun magbabago.
Yung trust, yung pagmamahal nila bawat isa, andun nanatili sa kanilang dalawa.
Ang mostly na naipundar namin nasa probinsya. Ang una kasi na ano namin, syempre bahay. Kasi kung walang bahay, paano ka bubuo ng pamilya? Tapos meron kaming ano, farm lot para meron namang mapagkuhan pang araw-araw. Tapos sasakyan. At saka nagtayo ng business.
Ang laking resulta yung sakripisyo nilang dalawa. Maski tumanda na sila, wala silang poproblemahin na sa buhay nila.
Marami akong nakikita dito yung physical inactivity. Kasi kung hindi cause laziness, di ba? O maraming mga sakit na mangyayari. Kaya sabi ko sa asawa ko, mag ano tayo ng ganito na mga activities, kagaya ng mga pagbabasketball sa mga kabataan. Mas maganda kasi kapag may mga clean-up drive ang mga lugar. Dahil dun sa probinsya kasi namin, malinis ang ano nila. Kaya sabi ko, parang magandang i-adapt dito.
Nalalapitan sila at hindi nila pinapabayaan naman yung mga kamag-anak, kapatid.
Kung sinong nangangailangan ng tulong.
Kasi the more na nag-share ka, more blessings to come. Masaya kasi fulfilling yung nagiging ano din sila, cooperative ba. Tapos nakikita mo yung sa kanila ng kasiyahan na naidudulot ng mga project na naibigay mo sa kanila. Una is yung, pag, yung pagmamahal nyo, pagtitiwala, tapos uh, pananalig sa Diyos, tapos constant communication. Yun ang gagawin mo para hindi masira ang relasyon ng mag-asawa.